Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Nako, mga lalabs, mga vayots. Itong uh, topic natin po ngayon mga lalabs, mga bayot, ay itong si Rosmar at si Lindon, uh, Rendon Labador nagalit sa loob ng uh, opisina ng mayor sa Coron, Palawan. Umaastang uh, sila yung, dahil sikat sila sa social media, si, si Rosmar sikat sa kanyang negosyong pampaputi, no? Na katagalan, eh, nagmagkakaroon ka ng kanser kapag panay kagamit ito dahil sa sobrang chemical nun, mga lalabs, mga vayots, eh, dami-daming side effects niya, no? Tapos, uh, nambastos, no, doon sa uh, Coron dahil nga sila daw ay tumulong doon, mamimigay, tapos magpapasaya, ay nangihingi sila ng uh, mga tauhan ng staff ng uh, mi, ng Coron, Palawan para mag-assist daw sa kanila. E, pinersona non grata sila ngayon dahil nga sa nangyaring ito. Pakinggan natin po mga lalabs, mga bayot.
Bilang ating malakas, ginamit nyo ng mga taga-Coron.
So, kasi ginamit lang ng dalawang ito ni Rosmar at ni Rendon pagkakakitaan sa kanilang mga social media accounts ang Coron. O, kunwari, namimigay doon, tapos uh, i-vlog nila sa kanilang mga social media. Ayun o. Sandali, sandali. Ulitin natin, start natin.
Bilang ating malakas, ginamit nyo ng mga taga-Coron para sa vlog nyo at socmed. Dismayado lahat, naghintay sila ng isang oras ang gutom. At lalo ginamit yung mga staff para mag-ali sa inyo. Tapos wala kayong inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng three thousand lang, kali ko na yung ganyan na.
Ano ba yung Sino ba kayo dito?
Kaya ba Staff, staff.
Sino kayo dito? Ha? O hindi ka nabigyan?
Ay, hindi
Pumunta kami dito. Pumunta kami dito para tumulong at i-promote ko. Ano mo? Tumulong kami. Sino ba yung mga ganito? Ha? Pag pinapayagan niyo yung mga ganitong
Mm. Tingnan mo ah. Dumuro-duro pa yung uh, baklang si Rendon Labador sa staff doon. Nasasabi niya pumunta kami dito para tumulong at i-promote ang Coron. F Y I, Rendon Labador. Wala ka pa dyan. Matagal nang sikat ang Coron, Palawan dahil nasa mga travel guides yan. Nasa ano natin yan, sa D O, ano ba yun? Sa Department of Tourism, pinopromote yan. <laughs> Hindi, Kahit hindi ninyo i-promote, kilala ang Coron. Kaya nga ngayon nandyan eh, dahil kilala at gusto ninyong pagkakakitaan ang Coron. Tumulong kayo, kunwari, ng uh, kung magkano, kasama si Rosmar, pero malaki din kikitain ninyo dyan. So hindi po yun pagtulong dahil kapag ikaw isang tao na bukal sa puso mo, tutulong sa mga mahihirap doon, hindi mo na kailangan pa yan ipagsigawan sa social media. Na andito kami, tumulong. Ang tawag dyan po ay poverty porn at kailangan na parang, parang pinapamukha pa nila sa kanilang social media account na napakahirap ng mga tao dyan sa Coron kaya sila tumutulong doon at uh, yun, ipiflex doon sa kanilang mga social media accounts para pagfiestahan. So ito yun eh. Mayabang si Rendon. So, pinersona non grata sila ng taga Coron, Palawan. Buti nga sa inyo.
Ng munisipyo.
O, tingnan mo, oh.
Dapat kayo kayo tumulong bigyan. Di ba? Tumulong sila. Eh, hindi naman daw sila bigyan.
Ano?
Ate, ano ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor. Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ay, namamaganda sana Kaya
At pumunta kami dito para i-promote ang turismo ng Palawan. Papasisin mo kami.
Ayun.
wala pong may hindi po.
Oo nga, teka lang, teka lang. Sino po yung mayor dito?
Si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor
Ayun. Ang bastos ni Rendon, akala mo kung sino, putang ina ka, isa ka lang din na mga palamunin ng sa social media, no? Eh, pinagkakakitaan mo na nga yung taga Coron, ay ikaw pa yung mayabang dyan. Hindi kailangan ng taga Coron dyan ang uh, alalayan kayo. Kung mamimigay talaga kayo, bakit hindi na kayo pumunta doon sa mga daan, sa mga kalsada, mga baryo? Kailangan nyo pa ng uh, kung ano-anong mga kaikikan. Nagpapaimportante pa kayo dyan sa Palawan para sabihin eh, dahil, uh, dahil sikat.
Reyes, nananawagan po kami na ganito po ang klase ng mga tao ang lalasong sa munisipyo ninyo.
Hmm.
Ano yun, nag-aantay na naglagay?
Hindi po.
Oo, at ganun. Alam mo,
Hindi dito ang issue, mga lalabs, mga vayots, ang lagay. Ang, ang, ang issue dito, mga lalabs, mga vayots, pinagmukhang tanga ni Rendon Labador at ni Rosmar yung mga tao na hiningi nilang mag-assist sa kanila doon, pinaghintay ng ilang oras, uh, mahigit isang oras, pagod, gutom. Yun yun eh. At hindi sila nag-abot doon ng kahit merienda man lang or kahit isang daan o ito pambili ninyo ng merienda. Yun yun eh. Yung pagod ng tao, yung hirap ng tao doon, yun ang usapan dito. Hindi yung pira na kailangan nilang maglagay doon, magbigay sa mga staff, hindi yun.
Pero mayabang si Rendon Labador at si Rosmar. Mm. So ngayon, oh ito. Ah, balita ito doon sa Coron ni Juan uh, Patricio Ice. Oh, nagpasalamat dito kay Lyle uh, Coronia at kay Cap S B T Maria Teresa uh, E. Juizan. O, Coronian, sabi dito. Ito na po ang resolution na ihahain sa next regular session declaring Rosmar and Rendon Labador persona non grata in the municipality of Coron. Dapat lang e, e persona non grata ang dalawang putang inang yan, mga animal, no, mga manggagamit. Bakit si Kris Aquino dati? Kung tutuusin, mas sikat pa si Kris Aquino, mas mayaman kay Rosmar at may si- mas sikat si Kris Aquino kay Rendon Labador. Pinromote din yun ni Kris Aquino doon nung pumunta sila kasama yung mga anak niya doon at staff niya sa Coron. Pero walang ganito. Mayabang ang uh, ang Rendon, ang ang diputang Rendon Labador. So, oh, persona non grata na sila no sa Municipality of uh, Coron. Joe Cayabyab Trinidad, I suggest magreklamo sa appropriate venues, agencies against these people. I would like to strongly recommend to my fellow legislators, V M Asian and Mayor Marjo, that we provide Miss Joe Cayabyab Trinidad with whatever assistance she, she needs should uh, she decide to file appropriate charges against Labador and Rosmar. Ito, Republic of the Philippines, Province of Palawan, Municipality of Coron, Sangguniang Kabata, ah, Kaba, Sangguniang Bayan, no? So, yun. Uh, itong uh, mga ano na to, uh, walang bastos, no? Uh, nagpapapiling uh, importante ang mga animal doon, <laughs> dala Rendon at Rosmar. Uh, nagalit dahil binlog. Ito totoo din naman ginamit ninyo yung mga staff doon, ah. Ginawa pa ninyong tanga, pinaghintay pa ninyo doon, tapos nagugutom yung mga tao, hindi niyo pinakain. Tapos nagalit, kayo pa yung galit ngayon, diyan. Mm. So ito, may mga ano na dito, no? Whereas June fifteenth, twenty twenty-four, vloggers Rendon Labador and Rosmar were involved in an incident in Coron, Palawan where Mister Labador disrespectfully confronted Miss Jo Cayabyab Trinidad, an employee of the office of the Vice Mayor, in the presence of numerous individuals inside the office of the mayor. Whereas Mister Labador's reaction or action were disrespectful, disrespectful, inappropriate, and constituted A blatant disregard for proper uh, decorum, thereby causing undue distress and embarrassment to Miss Jo Cayabyab, Tri- uh, Jo Cayabyab naman, oh yeah, Jo Cayabyab Trinidad, and reflecting negative on the office oh, uh, she represents. So dapat lang tuluyan ninyo yan. Mm. Mayabang si Rendon Labador dahil ano, uh, isa siyang vlogger ng ano, ng uh, ano ba, ng uh, P N P or kung ano. Kaya malakas ang loob ng uh, diputang hayop na yan eh. <clears throat> Na kung makaasta, akala mo kung sino. Diyos ko po. Sumikat ka lang sa social media, na umaasta ka na, nakala mo kung sino ka ng general. Ang yabang ni Rendon Labador. Dapat lang persona non grata niya. Kung ako yung taga-Coron, binabat-batuhin ko siguro yan ng mga uh, buhangin dyan, no? Yung pagmumukha niyan. Bastos! Dapat lang ipersona non grata yan. At kasuhan. Walang galang. Akala mo kung sino. Akala mo, uh, dang dahil sa kanya ay sumi, sisi, sumikat ang Coron. Hoy, animal! Huwag kang pilingero. Unggoy ka lang doon sa Coron. No? Wala ka pa dyan, Rendon Labador. Matagal nang sikat ang Coron at dinadayo yan ng mga turista sa iba't ibang panig ng mundo. Yabang mo. Kung totoo, umakyat ka nga doon sa puno ng kahoy, mukha kang unggoy dyan sa Coron talaga.